So ayan, maghahanap ako ng talbos ng ampalayang ligaw. Uh, para makatipid-tipid. Kasi paborito ko rin naman yan. Yung iba dyan, ayaw sa bitter na ampalaya. <laughs> So maghahanap ako mga idol. Tara! So meron ako ditong munting taniman mga idol. Ayan. Meron na akong kalabasa. Pero marami ditong, ayan o. Yan yung uh, ampalayang ligaw. So yan ang hahanapin ko para pang sahog ko sa gulay sa lulutuin ko pagdating ko sa bahay. Okay? Ayan, ang dami oh. Hmm? Ayan, ito yung aking munting taniman. Okay, ang tataba. Kasi nga, nag-uulan-ulan na.
Ay puno ng pagbabahala.
Tataba na nila. Ayan oh.
Mga puso natin ay sadyang nag-awit.
So, ang dami oh. Ang dami. So, hindi mo na, hindi mo na kailangan bilhin sa palengke to.
Tayo'y biglang nagkatampuhan at pagsapit ng
Aanihin mo lang. Siyempre, kung meron kang aanihan. Ayan, oh, diba?
giliw ako'y iyong iniwan.
Para makatipid-tipid tayo. Kasi pagka ganitong panahon, hmm, yan, sarap nito sa ano, sarap nito sa munggo. The best to sa munggo mga idol. Ayan oh. Okay. So marami pa dito.
O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din.
Yan. Ayan, ang dami oh. Kung gusto nyo, pumunta kayo dito. Kumuha na lang kayo. <laughs> Oo.
Ngunit nang ako'y gumising, kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din.
Ayan, dami oh. Dami.
Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap, sa isang iglap lang, nawala ring lahat.
Okay. Ito pa. So ayan, ito na yung mga nakuha kong ano, ah, talbos ng ampalaya. Okay, yan. So okay na, meron tayo pansahog sa kahit saan isahog to, pwede. <laughs> So ayan, dinagdagan ko pa, dinagdagan ko pa mga idol yung kinuha kong dahon ng ampalayang ligaw. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood and sana doon sa mga katulad ko na masipag, este, <laughs> gusto magtipid. And siyempre, kaya tayo nagtitipid kasi talagang hindi naman tayo sufficient. So ayan, sana sa mga katulad ko na nasa nasa hindi naman nasa syudad, na may merong taniman, uh, maging masipag lang kayo, hindi kayo uh, mangangailangan ng, ng pera palagi pag bibili kayo ng gulayin. Okay? Ayan, o, katulad yan, marami na akong tanim. Soon, uh, bubunga rin yan and syempre mag-aani ako. Mag-aani kami. Okay? Once again, maraming maraming salamat sa inyong panonood mga idol.